Ayun, mga matik, magandang magandang araw, mga matik, uwi na naman. Eto, pag uwi, mukhang babagsak ang ulan, mga kamatik. Dumidilim ang paligid. Kaya ngayon, mga kamatik, uwian na. Galing sa trabaho, nakakapagod, mga kamatik, kung di ka masisipag, walang mangyayari sa buhay mo, mga kamatik. Kailangan sipag lang at laban lang, mga kamatik. Kaya ngayon, pupunta ako sa tabing ilog, doon ako magpapahinga at manonood ng namimingwit. Ngayon, puro ambulansya. Parang agaw buhay. Dito ako, mga kamatik, sa Sumulong, papuntang Marikina. Dito ako dumadaan at nakasakay sa Mercedes-Benz. Ayan. Job bike, mga kamatik, original. Yun lang. Hindi pa joke. Kung hindi ka mautak, mamasahe ka, mga kamatik, ubos ang sahod. Kailangan minsan tipid-tipid din. Mukhang babagsak na ulan, mga kamatik, nangingitim na. Aabutin pa ata. Ayun, mga kamatik, handa nang bumuhos ang ulan. Bike-bike lang. Ayun, mga kamatik, ito na, bababa tayo at kakain ng fishball. Wala. Ito, hito lang nakakuha, no? Madilim na. Ayun, mga kamatik, nakahuli daw sila ng hito. Wala pang cream dory. Dito, bago pa lang. Ayun, mga kamatik, nakahuli sila ng hito. Malaki, mga kamatik, siguro sa tingin ko Mga kalahating kilo to mga kamatik. O higit pa. Tawag yan mga kamatik, hito na nahuli nila dito sa tabing ilog. Yan mga kamatik, buhay na buhay. Nahuli nila dito sa tabing ilog. Yun mga kamatik, pabagsak na ulan. Madilim na. Pero habang nanonood tayo mga kamatik ng namimingwit, kain muna tayo ng fishball. Tara. Yan, fishball saka tuknene. Kain muna tayo mga kamatik. Yun mga kamatik, dahil sa umuulan na, kailangan na tayo sumibat. Kakatapos ko lang kainin yung fishball natin mga kamatik. Dito lagi ako dumadaan pagka pauwi na. Pahinga muna dito para wala kang sakit sa ulo. Para pag-uwi sa bahay, refresh. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo yung nahuli nilang isda na hito. Salamat, maulan na.